Game star ako nung una.
Ayan, sige. Pogi. Ayan, napasok na sila mga kapiktos. Ayan, papasok nila sa cave. Ayan. Ayan. Ah, pogi, ah, pogi.
Oh. Kainang ang lamig, gagi.
Wish ko lang.
Ang lamig.
Mukhang hirap.
Uy, gagi. Aray ko. Yung ano mo. Yung charger. Charger mo po. Tip. Ganyan. Gagi, ang dilim.
Okay guys, punta na kami sa ilalim. May ganito talaga, no?
Wala akong ano.
So, orient ko po muna kayo before tayo mag-continue sa pag-explore. Ayan, so magandang hapon po. Welcome to Kalinawan Cave. So ako yung magiging cave guide nyo for today. I am Ate Joy po. Ayan, so yung Kalinawan Cave guys ay may five layers. Pero yung i-explore muna natin is yung first and second layer ng kuweba. Tapos kapag nabitin po kayo, pwede pong ituloy natin yan hanggang sa three, four, five layer. So yung three, four, five layer po, optional po siya. So nakadepende sa inyo kung tutuloy kayo or hindi na po.
Kung kaya pa namin.
Ayan. So ito na po yung pinakang first layer ng kuweba at kung may nakikita natin. Ayan. So mataas po yung ceiling niya. Ayan, malawak din yung area niya and kahit papano may liwanag po. Ayan. So yan po yung kabaliktaran ng second layer. Kasi po sa second layer, zero visibility, may mga parts po dun na medyo makipot and mababa na rin yung ceiling niya. Ayan. So dito po sa kuwebang to, makakita po tayo dito ng different kinds of rock formation and optical illusion. Kasama na po dyan yung mga bawal nating hawakan katulad nito. Ayan, kumikinang na yan, mga natural minerals po katulad ng stalactite, stalagmite, cave draperies, columns, and kung ano-ano pa.
Ito yung nakita ko sa ano.
Ayan. And then guys, mag-take na rin po kayo ng mag-take ng pictures at videos kasi hindi na tayo dito papasok.
Sorry.
May entrance and exit po.
I-send ko na lang po kay Kuya Junior tapos
And kung gusto niyo po magpa-take ng picture, mag-send lang po kayo sa akin.
Ah, sige. Ah, pa-picture daw.
Sige.
Ay, sige kayo.
<laughs>
Pwede ba picture?
Paano to sikipan?
Picture ako. Ha? Dito din.
Ikaw nga po.
Parang hugis ano to ah. Baliktad na tao ah.
One, two, three.
Sure daw. Parang ewan.
Kahit isang libo pa ma'am yung cash, basta babantayan niyo yung bato.
five percent na lang ako, guys.
Thank you po. Okay na to.
Thank you.
Gagi, ang ganda. Ganda, gagi.
So ngayon, ako pala yung magiging guide niyo ulit.
Ayan, so ito po, optical illusion natin siya. First optical illusion. Ayan. Tingin po kayo dito sa bato na to. Ayan, mukha po yan ng bungo. Ito po siya. Mukha ng bungo.
Oo nga, no.
Ayan, so ito yung dalawang mata, and then ilong, and then bibig. Kita niyo po ba?
Ayan, bungo yan.
Mata, mata, ilong.